Pag bench press, gano'ng kabigat eh, pinaka-heavy mo na yun? Pinaka sixty?
sixty lang, sixty lang. sixty hanggang eighty lang yan. eighty.
Mahina. Mahina. Hindi ko pipirmahan? Pag pinirmahan ko kasi to, dapat bubuhat ka ng mga ninety to one hundred.
Baka pwede mong ipakita yung physique mo. Whoa! Classic, oh, bodybuilder.
Uh, Batang U P Classic.
So sa May, May sixteen.
Nine physique ko.
May sixteen, uh, sasali siya sa isang competition.
Nagpapasign ng ano.
Ngayon, baka pwede mong ipakita yung physique mo sa photographer.
Ano pangalan mo?
Ah, boards.
Boards.
Board.
Ilan taon na bubuhat?
Ano? Ah, one, one year na straight.
One year na.
One year.
Pag bench press, gano'ng kabigat eh, pinaka-heavy mo na yun? Pinaka sixty?
sixty lang, sixty lang. sixty hanggang eighty lang. eighty.
Mahina.
sixty eighty lang.
Mahina. Hindi ko pipirmahan to, mahina eh. Pag pinirmahan ko kasi to, dapat bubuhat ka ng mga ninety to one hundred kilos.
Mahina lang. Ay,
one hundred kilos dapat.
Kaya mo ba yun?
hindi kaya.
Hindi kaya.
Low carb eh.
Low carbs. Ah, pag kaya.
Eh, pero pag off-season, off-season.
Ah, pag off-season kaya.
Off season, okay.
Okay, nalalagay ko dito.
Pirma daw, pirma.
Pangalan mo, lagay ko.
Uh, B O R.
Ay, ba't ganun?
Eh, walang tinta eh.
Ay, mahina pentel pen mo. Mahina katulad mo ah.
Kuha, kuha bago sir.
Gago!
Kuha akong bago kaya.
Kaya ako bago. Mahina pentel pen eh, no? Tiga shell ka, brother?
Ay, okay ko lang sir. Sa hindi ako napapanood eh.
Okay. Hindi, dito ka, against the light eh. Yan. Thank you, brother. Thank you. Gym ka rin? Sure, yeah.
Oh, picture oh.
Sige,
Pakita lang, sir.
dito ka.
One, two.
Marami pala ako.
Ay, ano mo na to eh. Itatago.
Nagko-compete ka pala, no? First time ko. Hindi kaya talagang gym is life na rin. Siya eh, no? Gago siya.
Ano, solid na ba condition mo ngayon? Solid na? Panglaban na, panglaban? Pero flat flex lang gano'n, no?
Hindi, oh, ano, dalawa kayo, ano, face to ano.
Kulang pa, kulang pa.
Sige, ulitin mo lang, okay.
Wala pa.
Okay, ano siya, ikaw na to.
Bags pa eh. Ay, go na, go na.
Ikaw daw, Haring Bangis, sige.
Ganun lang, flex lang, ganun lang.
Ay, na lang.
Ganun.
Ano, sir.
Pakita mo lang para ano.
Haring Bangis, oh.
Ganun, no?
Ay, gano'n na lang, gano'n.
Ganun, no?
Sige.
Pakita mo yung condition niya. So, abangan, abangan natin.
Topless, topless. Topless mo yan, topless mo yan.
Oh, topless, oh.
Topless, topless, topless. Ah, pakita mo nga, Haring Bangis. Topless lang. Dalawa kayo, no time, no time. Kunin mo yan, kunin mo yan. O, dito kayo. Oh, minsan lang to, minsan lang to.
Oh, minsan lang yan, no?
Okay, okay, okay.
Oh, para makita nila, oh, makita natin, no?
Ano ba, sir?
Hindi, topless lang, pakita mo lang yung physique mo.
Okay, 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 okay.
Oh, ups lang, ups lang, ups lang, ups lang. Ups lang. Pakita mo, ups lang. Oh, pakita mo lang, ups lang, ups lang, ups lang.
Coach, coach mo, posing, posing.
Whoa!
Wala pa, wala pa.
Double bicep na.
Kulang pa, kulang pa sa posing nga, wala pa.
Wala pa, wala. So, yan, abangan natin siya sa May sixteen, no? May sixteen. Abangan niyo yung condition niya.
Ay, boys! Ang, da ang dami ng pera.
O, Jay, ba't dito ka? Ah, ito.
Oo, boss.
Napanalunan ko dito yan sa Golden Empire.
Golden Empire?
Diamond Game.
Ay, parang madali manalo dyan, ah.
Boom, forty.
forty, forty.
two hundred lang pera ko dito kanina, Jay.
two hundred lang, boss.
two hundred lang.
Ang laki na, ang panalo mo.
Ah, boom. forty.
Yun! Bigyan mo na malupit.
forty.
Boom! Jay, four fifty, Jay!
four fifty, four fifty, laki dyan.
Sinasabi ko sa'yo. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Big win yan, oh.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Big win yan.
two hundred lang yung pera natin.
Grabe.
Naglolo ko sa sobrang laki ng pinanalo natin, Jay. Uy. Oh, four fifty.
Grabe, four fifty.
fifty.
four fifty, ano?
Kita mo yon? six hundred na. two hundred lang yung pera natin, ha? Oh.
two hundred lang kanina, boss.
two hundred lang kanina yan, boy.
Ang dali lang pala manalo dyan, oh.
Ganun lang kadaling manalo dito. Kaya ano pang hinihintay mo? Download mo na yung link na ilalagay ko sa comment section, Diamond Game. Papa-Gcash ako sa lahat na magre-register sa account ko.
Yun.